Magandang araw po sa inyong lahat at uh, ito si uh, Admin Coco. Um, gusto ko lamang pong uh, sagutin itong um, iniiyak ng uh, kapatid na si uh, Gabriel Pangilinan. Sinasabi nitong si Gabriel Pangilinan, uh, siguro isa siyang uh, um, apolohista ng Iglesia ni uh, Manalo, ay este Iglesia ni Cristo nineteen fourteen, no, tina- tinatag sa Pilipinas. Um, sabi niya, Idolatry, Cardinal Tagle bows before a graven image. Yun ang sabi niya. Tapos nag-quote siya ng Exodus chapter twenty verse four to five. Um, yung you shall not make yourself uh, an idol in the form of anything in heaven above or on the earth and on the water below. You shall not bow them or worship. Yun, no? At uh, napaka paboritong paborito ng mga katulad niya na walang ibang ginawa kundi siraan ang simbahang Katolika, ang kaisa-isa at tunay na simbahan ni Kristo. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung mga ilang larawan, no, kung gaano niya kinokontradict yung mga pinagsasasabi niya, no? Ito, mga imahe ito ng mga Manalo, no, na kung sa kanila, sinasamba natin ang mga imahe, eh ako rin pinaparatangan ko kayo na kayo sumasamba sa mga Manalo. No, tingnan nyo itong mga imaheng ipapakita kong ito. O. O, di ba ayan? O, mga tanso, imaheng gawa sa tanso. Ha? O, tapos, ito pa, hindi ito imahe, kundi ito ay um, larawan ng uh, itong nagngangalang itong bagong Manalo na ito. Um, yung apo na yata ito eh, no? Hindi ko kasi kilala dahil hindi naman famous. Nakalimutan ko yung pangalan at uh, wala akong time i-research yan kasi hindi naman siya worth it, no? Basta yung sekta na yan, hindi yan worth it para i-share, no? Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung lakas ng loob nitong si uh, Gabriel Pangilinan para siraan ang simbahang Katolika. Eh ilang ulit nang dinebate yan. Panahon pa lang ng Council of Nicaea, meron ng sagot ng simbahan. Actually, um, pa, si, sa Biblia rin mismo eh, no? Mayroong kasagutan diyan, no? Tungkol sa imahe na yan. Kaya laos na laos na yung uh, I N C na yan. I mean, yung talatang yan, no? Sabagay, laos naman talagang I N C, no? Ever since, di naman naging sikat yan, no? Uh, nang, marami lang talagang uh, nagpapauto. Sagutin natin, ano? Sabi dun sa Exodus chapter uh, twenty verse four, dapat nating uh, intindihin na hindi yun absolute. Bakit? Kapag sinabi natin siyang absolute, yung statement na yun, edi Ang Diyos mismo ang nag-contradict sa kanyang uh, turo, no? Kasi sabi nga sa Biblia, sa unang Samuel, uh, First Samuel six eighteen, uh, sabi doon, um, and the golden mice, according to the number of all the cities of the Philistines, belonging to the five lords, both in fenced cities and of country villages, even unto the great stone of Abel, whereon they set down the ark of the Lord, which stone remained unto this day in the field of Joshua. Yun, no? Kung ang images is one hundred percent ipinagbabawal, then kahit anong larawan, kahit anong mukha, kahit anong picture, kahit itong picture nitong si Gabriel Pangilinan na to, no? Walang karapatang mag-post, walang karapatang maghingi ng picture, no? Kahit may walang karapatan, diba? Kung gagawin nating absolute yun. Merong lahat yan exception sa exception to the rule, no? Hindi ibig sabihin gagawin nating uh, literal ang mga nakasulat dyan. Kaya itong si ano na to, uh, Gabriel Pangilinan, isa tong pasikat na uh, talagang uh, kala mo kayang-kayang simbahang Katolika. Eh, uh, kapatid, no? Uh, for your information, um, pagdating ng panahon, no? Uh, mawawala ka, no? At uh, ang simbahang Katolika nandiyan pa rin, sigurado ako dyan. Kasi nga, kahit anong paninira mo sa simbahan, wala kang mapapala dahil ikaw lang ang mangyaya, ikaw lamang ang matatalo dahil ito ang simbahang itinatag ni Kristo, wala nang iba.